Ay mga Lods, good morning sa inyo. For today's video, mga Lods, itatopic natin to, no. Ayan, pwede bang mag-upload ng mga TikTok video sa ating mga reels? Ang sagot po dyan, mga Lods, ay pwede na hindi. Ayun. Dalawa, no? Unahin natin yung hindi. Hindi, mga Lods, kasi bawal kay Lolo Meta yung may mga watermark, kasi pag nag-upload ka ng mga kukuha ka ng mga video TikTok mo dyan galing kay TikTok, tapos i da-download natin, meron siyang mga ano, watermark, mga lods, kaya hindi siya pwede, mga lods. Pero gaya ng sabi ko, dalawa yung sagot, pwede tsaka hindi. Pwede nating i-upload yan, mga lods, bakit naman hindi? Basta matanggal lang natin yung watermarks, no? Tanggalin natin yung watermarks, saka natin i-re-upload doon sa ating mga reels. Ngayon, paano ba natin matatanggal yan, mga lods? Meron pa akong video tutorial dyan, nandyan sa TikTok ko, nandito sa TikTok ko, at saka nandun din sa aking Facebook page, mga lods, no? Ayan siya, ayan. Yan yung thumbnail ng aking video, ayan. I-view nyo lang yan kung paano natin matanggal yung ating mga watermark at saka ma-upload, mga lods. Pero mga lods, advice ko sa inyo, mas maigi talaga na ingat-ingat din kayo sa pag-upload, no? Pag-upload ng mga video na galing kay TikTok. Kasi lalo na yung mga gumagamit ng mga background music dyan. Yung mga sikat na mga background music, no? Yung mga nagva-viral na mga music, kasi maaari kang makopyright niyan. Kasi pag nag-copyright ka niyan, eh, depende na yan kung mag-send ka ng appeal doon kay Lolo Meta at saka i-accept niya yung dispute mo. Kasi pag hindi, kailangan mo talagang i-delete yung video mo. Sayang lang din yung effort mo. Kadalasan talaga na safe na pag-upload doon kay galing kay TikTok, no, is yung mga lip sync, yung mga galing sa mga funny video, ayun, yung mga funny video or mga lip sync na mga ano, yun lang yung mga kadalasan na safe ka talaga doon. Pero yung gumagamit ka ng mga background music na lalo na viral ngayon, ay nako, mabilis ka lang maka-copyright claim niyan, no? Na paswertihan na lang din kung tatanggapin ni Lolo Meta yung pag-send mo sa kanila ng appeal, no? Pag-submit mo ng appeal sa kanila. So, yun lang, mga lods. Kung nagustuhan niyo tong video ko, lods, mag-comment na kayo dyan kung gusto niyo pa, kung ano yung mga gusto niyo malaman at itatanong tungkol sa mga about sa reels at saka about sa lahat ng mga tutorial, mga lods. Hanapan natin ng paraan yan, no? At maisagot natin yan sa inyo. So, don't forget to follow my Facebook page para updated kayo, mga lods. At saka, i-follow nyo na rin ako dito sa TikTok, mga lods, kasi dito ako laging nag-upload, no? Unang-una dito sa TikTok, tsaka isusunod yung mga Facebook page ko, tsaka sa YouTube ko. So, yun lang, mga lods. God bless everyone.